Sir, tanong ko lang po, saan banda yung barangay Kabalian? Oh shit. Here we go again. D'o sa may crossing sa Himaynan. Sabi uh, dito daw, dindi. barangay. Ano'ng masikip na? Ano'ng masikip na? What? Ang ngasimuhan. Pesta daw. Ha? Pesta daw ngayon. Kalian, ah, Kamalian. Ay, Kalian. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ah, sa saan yung banda, sir? Eh, doon pa. Tapos, Kalian ang hinanaw ko. Ka. Kamalian. Sabi, sabi dito daw eh. Pesta kasi. Ah, Kalian. Ah, Kalian pala na barang, barang barangay, barangay. Barangay. Okay. Ah, barangay Kalian. Hindi totoo yan. Bola lang yan. <laughs> Eh? Yeah. Yung unang kanto dyan na kanan. kanan ka, kanan. Sige sir, maraming salamat ma'am sir. kalian. di, kalian. di pala kabalian. Di pala kabalian, ka, kanto St. Bernard yun. Ah, doon yon banda. kalian. Thank you po, maraming salamat. God bless po, ingat.